Mama. Ma, nandito na ako. Nandito na ako, Ma. Sana nakikita mo kami ngayon ni Lolo. Kasi alam ko, alam ko na ito yung pinakagusto mong mangyari, di ba?
<laughs> Eh, kasi parang nakikita ko na yung dating ikaw. Dahil ba kay Lolong yan? <laughs> Okay na, sige na, biro lang. Naniniwala ako na kahit hindi maalala ng isipan mo si Lolong, nandyan pa rin siya sa puso mo. Kasi ayaw mo siyang masaktan. Hindi ba ganun ang nagmamahal, anak?
Ma, alam ko. Alam ko na grabe yung pinagdaanan mo sa kamay ni Donna at ni Ivan.
Ana, sinasaksakan ka namin ng gamot para hindi ka na makagalaw at makapagsalita. Kasi kapag hindi ka nanahimik, kawawa ang anak mong si Elsie at ang apo mong si Mimay. See you later. <laughs>
Pero lumaban ka. At hanggang sa kahuli-hulihan, kahit na ikapahamak mo, pinilit mo pa rin puntahan si Lolo para masabi sa kanya yung totoo. Mama. Mama, nandito na ako, Ma. Nandito na ako. Patawarin mo ko. Patawarin mo ko, Ma. Wala na si Mama. Nawala na si Mama.
Boss Mahal, patawarin mo sana ako ha. Kasi hindi ko naligtas si Mama. Wala sana siya dito kung... Kung may nagawa lang sana ako para ipagtanggol siya.
Lolong?
Ma?
Mahal. Ang importante, mahanap natin yung nawawalang kakambal ni Mimay. Pero kailangan natin mahanap yung anak natin.
Gagawin natin yan.
Hanapin natin yung anak natin.
Lolong,
Ma'am Rosenda, anong ginagawa niyo rito? Ah, si Elsie ho pala, asawa ko. Si Ma'am Rosenda.
galing ako sa ospital kaso wala ka daw doon. Gusto sana kita makausap para personal ako makapagpasalamat sa'yo sa lahat ng mga nagawa mo para kay Butchoy. Sabi nila dito lang daw kita matatagpuan.
Ah, Ma'am Rosenda, wala ho yun. Alam niyo naman ho siguro na nakahanda ho kong gawin lahat para ho kay Butchoy. Parang anak ko na rin ho kasi yun. Ang nga pala si Elsie ho, ang asawa ko. Si Ma'am Rosenda yung nag-alaga kay Butchoy.
Hello po.
May problema ho ba?
Siya po pala yung mama ko.
Itong babaeng to? Itong mama mo? Ha?
Bes? Bes? Umalis ka na. Anong gagawin ko dito? Alis na.
Patay na pala siya.
Oo. Siya po ang mama ko. Bakit ho? Kilala niyo po ba siya?
Siya ang nagbigay sa akin kay Butchoy. Hindi ako pwede magkamali.
Teka lang ho. Tama ho ba yung intindi ko? Sinasabi niyo po ba na sa inyo ho binigay ng mama ko yung anak naming lalaki?
Ma'am Rosenda, sigurado ba kayo sa sinasabi niyo?
Oo.
Kung si Butchoy ho ang binigay ho sa inyo ni Mama Ana, ibig sabihin, si Butchoy ho.
Mahal, mahal, ibig sabihin si Butchoy yung nawawalang kakambal ni Mimay. Long, siya yung anak natin. Long, siya yung anak natin. Anak natin, Long.